Kaya mga idol, malapit na yung pukot natin. Oh. Malapit na oh. Oh. Malapit na. Sigurado yan, marami yan. Maraming tao. <laughs> Ano, balde. Puno ang balde. Ito isa oh.
Lagyan tubig para ano.
Ayun ang sariwa. Kailangan lagyan ng tubig yan para sariwa.
Puno na ang jumper. Puno, puno na ang jumper.
Pre! Puno ng jumper mo. <laughs> Malungkot, puno ng salapay. <laughs> Ayan oh. May mga matambaka, yun oh. Papalag-palag pa oh. Mapisig-pisig. Malaman lang yan yun. Minalukso pa oh, yun oh. Minalukso. Kailangan di makalabas. Parang wala eh. Parang mas maraming tao kaysa huli. <laughs>
Doon sa ilalim.
Mas marami ang tao kaysa sa huli. Ayun mga idol oh. Ito natin po yun, merong tanggar. Ayun oh. Konti, sapsap. Yun oh. May konting sapsap yung mga idol oh. Konting sapsap. Ayun. Oh. Ayos. Ito sa puyo. Ay, parang kaunti. Kaunti.
Marami din oh, may talakitok eh.
Kaunti lang mga idol. Ayun. Kaunti lang. Tumitig lang pala yung ano, matambaka.
Hindi natin nasakto.
Hindi na sa pulang kan, ang kanaw. Oh. Ayun lang mga idol oh. Oh, wala mo ng taplik, kawawa naman. Oh, kaunti lang oh.
Uy, talakitok.
Talakitok. At least meron kahit pa paano, mga idol.
Tira muna kayo. Bata.
Shoutout sa lahat ng nanonood. <laughs> Ayan, mga tropa natin oh. Masipag na tumulong. Salamat. Wala mo ng taplik. Thank you. Konti ang uli.
Buhay pa eh.
Ayan, buhay na buhay pa mga idol oh.
May ano, katsawang. Ay, look, tingnan mo. Uy, kami na. Pare yan.
Mga goods. Goods mga idol lang, matambaka talakitok.
Good sana isda, oh, kung marami.
Oo nga.
Walang bigit, ano?
Wala, konti.
Yung maliliit ang pataplik yung mga sapsap.
Sapsap na lang tayo.
Yun. Ay, hindi pa pala tapos mga idol. Ito pa. Oh, kita nyo naman kung paano karami kahuli niyan. Oh, ayan oh. Yan pa may-ari niyan oh. <laughs> Yan ang may-ari ng pukot oh. <laughs> Pre.
<laughs> Shout out! Ay, nag-resign sa angler to, ang dating angler. <laughs> Nag-resign na. Ayan, tambak. Ayun oh, mga idol oh, matambaka. Oh. Oh. Pakita ko muna sa inyo ano, yung talakitok, mga idol, ayun oh. Ayun oh, talakitok.
Wala na, walang sapsap gano.
Ah, yun pa isa, talakitok. Oh, ito. Salamat.
Hoy, hoy,
Magulo na. Oh, meron pa pala dito. Meron pa pala. Oh. <laughs> Hoy, ba't nagagawa na kayo? <laughs> Thank you. Ayun, mga idol, oh. Sapsap. Ayun ang ano nila, oh.
Hoy, hoy.
Oh. Ako pa na. Salamat.
Ano, eh, hoy, hoy.
Ano, pre? Anong balita? Oh, oh, oh. Huli. Oh, uy, uy, nakakarami. Ay, mga idol, nakakarami, oh. Nakakarami na. <laughs> Oh, ngiting tagumpay, oh. Ngiting tagumpay.
Ba't tinititig mo, Joel?
Parang tinititig na ni Joel.
Titig, oh.
Titig, oh, titig, titigan mo. <laughs> Joel, titigan mo. Oh, dali, oh. Matambaka, oh, yun, oh. Dali, oh, Joel, oh. Oh. <laughs> Wag na. Diyan po nagtatapos ang ating video, mga idol. Diyan po nagtatapos. Salamat. Salamat ng marami. Yan po ang ating mga kababayan. Live ngayon sa tabi dagat. Konting huli. Oh. Yan po yung pinakang gwapo dito. Nag-iisa. <laughs> Oh, meron pa ulit isa. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Uy, uy, dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Dalawa. Oh, kadalo. Oh, huwag kayo maingay. Huwag maingay. <laughs> Huwag kayo maingay. Oh, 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 oh. Dali. Huwag maingay. Oh, ngiting tagumpay, oh. Oh. <laughs> Thank you. Oh, meron pa isa. Tumabol pa. Ayun, oh. Uy, uy. Magbabaon, laki. Laki magbabaon. Oh, magbabaon, oh, laki, oh. Oh, swerte. Swerte naman, oh, ayun, oh. Oh, laki, oh.
Huwag albasan, huwag albasan.
Oh, meron pa isa. Ayun, oh. Tambaka. Ah, ah. Ah, grabe. Ayun, laki, laki, laki. Laki, laki. Laki, laki. Matambaka. Ayun, ayun, oh.
Ay, siya ka.
Ayan na, mga idol, salamat.